Okay, magandang hapon po mga kababayan. Magandang hapon, magandang gabi. Ah, ito pong uh, gusto kong pag-usapan natin. Pag-usapan natin itong si uh, Presidential Sister, Super Ate daw. Paano ba tinawag na Super Ate yan? Sino bang, sino ba kasi ang tumawag dyan ng Super Ate? Parang si self-declared Super Ate. Ang Super Ate, sa pagkakaalam ko, sa pagkakaintindi ko, eh, siya yung uh, ultimate protector, supporter ng nakababatang kapatid. Tama ba, mga kababayan? Ang tanong, ginagawa ba niya? Ultimate protector ba siya? Supporter ng kanyang younger sibling na si P B B M? Anong ginagawa niya? Lahat na lang kinukontra niya. Inaaway. Well, si P B B M, hindi naman niya masyadong talagang literal na inaaway. Pero pang-aaway na rin maituturing yun kapag binabatikos yung mga ginagawa, yung mga plano, yung mga project. Ang inaaway niya todo talaga ay yung pinsan, si House Speaker Martin Romualdez, na sa tingin ng marami, including me, ay parang uh, sinisira. Sinisira, sinisiraan. Bakit? Marami na akong naririnig na actually itong si Imee Marcos dati, bago itong uh, naging pangulo si P B B M, loyal ako dyan eh. Kasi nga anak ni Marcos, di ba? Anak ni Marcos eh. Being a Marcos loyalist, isuporta natin yung mga anak ni Apo Lakay. But not anymore. Hindi na ganun. Marcos supporter tayo doon sa original na President Marcos. Hindi po sa lahat ng pagkakataon susuporta tayo sa Marcos kapag lumilihis na ng tamang landas.
Ngayon, sinusuportahan natin si P B B M dahil naka-align pa rin siya doon sa kanyang ama. Pero itong Imee Marcos, very obvious, bagamat lagi niyang sinasabi, parati niyang binabanggit, nini-name drop yung kanilang ama. Ang tawag nga niya, kanyang ama, na para bang kanya lang. Dapat sabihin niya, aming ama, hindi aking ama. Parati na, naa-abuse na masyado yung pangalan ni uh, F E M. Sana naman wag na, na, wag na na niyang laging nini-name drop yung, yung pangalan ni Apo Lakay. Kasi hindi nakakatawa kundi nakakaasar. Biruin mo lagi mong sasabihin na ito yung natutunan mo, natutunan mo sa iyong ama. Ganito yung sabi, ganito yung turo ng, ng iyong ama. Turo ba ni Apo Lakay na traidorin mo ang kapatid mo, ang kadugo mo, awayin mo dahil sa personal mong ambisyon? Hindi naman niya siguro itinuro yan. Itinuro ba ng, ni Apo Lakay na traidorin ang sariling bansa? Kumampi sa kalaban? Hindi siguro. Ikaw lang naman yun eh. Ang totoo, ikaw Imee Marcos, lumilihis ka. Lihis ka doon sa landas nung Amang Marcos. Kaya pwede ba, tigilan mo nga yung kaka-name drop mo na ito ang turo ng aking ama, ang sabi ng aking ama. I am the firstborn. Oo nga, firstborn ka nga. E ano ngayon kung firstborn ka? Ibig ba sabihin, porke ikaw ang firstborn, lahat ng sabihin mo, tatango kami? Tatango yung mga kapatid mo? Ikaw ang tama? Ang tanong ay Imee Marcos, tama ba yung ginagawa mo? Na lahat na lang ng trabaho ginagawa ni P B B M para sa ikagaganda ng bayan natin, kinukontra mo? Ini-expose mo yung mga dapat na uh, mga top secret, mga confidential na bagay, ini-expose mo. Di ba? Yung paglabas-masok ng mga Amerikano, yung pagkakaroon ng EDCA sites.
Kontra ka sa Amerika pero naka, nakakampi ka sa China. At ito ngayon, very obvious na na inaaway mo si Martin Romualdez. Hindi, wala namang ginagawa sa iyo. Pareho sila ni Bongbong Marcos, nagtatrabaho lang eh. Nakarinig ba kayo mga kababayan ng paninira mula kay Martin Romualdez at kay Bongbong Marcos? Sila ang sinisiraan, sila ang sinisira, sila ang uh, inaalipusta. Itong si Imee Marcos, hindi mo maintindihan po ang ugali nito eh. Marcos ba to talaga? O Romualdez? Kasi ang alam natin si uh, Madam Imelda Marcos ay napakabait na tao. Di ba? Mukhang taliwas eh. Yung uh, Apo Lakay Marcos, napakabait na tao yun. Mali nga itong mga sinasabi ng mga anti-Marcos, mga dilawan na monster. Kahit kailan hindi naging monster yung Apo Lakay. Kayong mga dilawan ang monster. Now, balik tayo kay Imee Marcos. Ikaw, Imee Marcos, ang sabi ni, ni yung sikat na vlogger, si Dante Maravillas, kasi pinapalo ko rin yan eh. Ang sabi niya, wag daw tayong magalit kay Super Ate. Kasi strategy na daw niya yan. Strate- political strategy. Na kumbaga nag-i-spy lang daw yan doon sa Duterte. Na sabi pa nga niya, sino ba yung may sabi nun? Si Machiavelli ba? Na keep your friends close and your enemies closer. Naniniwala siya na itong ginagawa ni Imee Marcos na pag, uh, pagkampi at pag uh, side doon sa Duterte camp ay ano lang, drama lang, na may mission daw ito. Bakit? Tanga ba yung mga Duterte na hindi yan matunugan kung yan ay mission? Spy? O di sana, delikadong ano yun? Delikadong strategy yun. Hindi man, ako hindi po ako naniwala. Hindi ako naniwala doon sa sa salitang yun na ano yun? Dark horse? Trojan horse?
Kasi kung ganun po, kung totoo man po yan na nasa kampo siya ng Duterte para lang uh, mag-spy o may misyon to the point na sisirain mo yung kadugo mo, I did not believe a bit of it. Ang paniniwala ko, kumampi siya sa Duterte dahil gusto niyang gumanti dito sa sa mga nasa Malacanang. Kapatid niya, hipag niya, pinsan niya. At ngayon nga, patindi ng patindi. Hindi ko maintindihan mga kababayan kung bakit hindi ba niya alam na marami ng mga tao, loyalista, Marcos loyalist, ang galit sa kanya dito sa pinaggagawa niya. Na mukhang siya pa nga ang pasimuno. Pasimuno ng mga, ng mga paninira ng mga D D S kay B B M. Dahil lang sa, ako naniniwala na tuloy ako na may kasamang inggit itong ginagawa ni Imee Marcos. Kasi para sa kanya, siya yung panganay, siya dapat yung naging pangulo. Hindi si B B M. Alam mo, para sa akin, buti na lang, buti na lang nag-push through si B B M na siya ang maging pangulo. Kasi kung hindi, kung si Imee Marcos ang naging pangulo natin ngayon, ano sa palagay ninyo ang kalagayan ng bansa natin ngayon? Siguro ipinamigay na tayo sa China. Dahil follower ito ni Duterte. Sinusundan niya ang yapak ni Duterte, hindi yung yapak ni Apo Lakay. Di ba? At may nagsasabi na itong paninira na ito kay Martin Romualdez ay dahil sa naiinggit siya dito dahil mukhang ito ang i-endorso daw ni, ni P B B M sa twenty twenty-eight at hindi siya. Sus Mariosep, alam nyo, magkapamilya, magkadugo, kung talagang ang kaisipan ninyo, ang puso ninyo ay para sa bayan, eh ano kung sino ang tumakbo? Total, pamilya ninyo yan eh. Ang nakikita tuloy ng mga tao ngayon, mga kababayan, di ba? Anong nangyari sa Marcos? Bakit parang watak-watak Marcos Romualdez? Samantalang dati yung tinatawag nilang conjugal dictatorship, talagang united talaga yung mag-asawa. Nagtulungan. Pero itong second generation, Parang inuuna po yung ambisyon, ano? Inuuna yung ambisyon. Alam mo, Imee Marcos, wala namang, there is no point kung sino sa inyo, Marcos Romualdez, siblings, uh, offspring, ang maging pangulo ng bansa. Kung ikaw man ang maging pangulo, siguro ko naman susuportahan ka ni, ni Martin Romualdez. Kung si Martin ang gustong tumakbong pangulo, bakit hindi mo suportahan? Kung kayo ay para sa bayan. Kahit sa, sino sa inyo, basta ba para sa bayan eh. Ngayon, sa ganyang ginagawa mo, parang ipinapakita mo lang na sariling ambisyon ang inuuna. At ito ha, ito ang masama. Tinatalikuran mo, tinatraidor mo yung kadugo mo, kumakampi ka doon sa kalaban ng kapatid mo. Well, hindi ko sinasabing kalaban na ng uh, mga kababayan, pwede ba nating i-consider na kalaban ni Bongbong Marcos itong Duterte? Siguro ko naman tama, di ba? Dahil inaaway nila eh. Gusto nga nila, gusto nga niyang uh, tukhangin eh. Gusto niyang patalsikin. Gusto niyang ikudita. At siguro, alam mo, mga kababayan, kaya siguro ito si Imee Marcos, kapit-tuko dyan sa Duterte kasi to the point na kahit na pag dumating ang time na magkukudita, siguro kakampi pa yan dun eh. Baka siya pa nga ang nag gumawa ng, alam nyo na. Kasi the fact na naririnig niya na gustong patalsikin yung kapatid, minumura, nilalait, inaalipusta. Tatawa-tawa lang siya doon. Walang isasagot. Nakakaloka. Nakakaloka ka talaga. Hindi na namin maintindihan kung, hindi, naiintindihan ko na po. Naiintindihan ko na kung bakit siya nagkakaganyan. Yan po ay resulta ng sobrang inggit dahil siya ang gustong maging pangulo. Na mukhang hindi na yata siya magiging, baka hindi na kasi matupad eh, yung ambisyon niya, maging pangulo. Siya daw yung tinrain ni Apo Lakay maging pangulo. Bakit, Imee Marcos? Nung na-exile kayo sa Hawaii, nasaan ka? Nasa tabi ka ba ni Apo Lakay nung magulang mo?
Di ba one week pa lang kayo sa, sa Hawaii, di ba? Lumayas ka? Iniwan mo yung pamilya mo? Iniwan mo si Apo Lakay na nagluluksa, namumroblema, na nadidepress? Sino ang nandun sa tabi ni, ng magulang ninyo? Di ba si Bongbong Marcos? Sino ang kasakasama ni uh, Madam Imelda Marcos doon sa New York nung siya ay uma-attend ng uh, nung mga kasong <coughs> ikinaso sa kanya? Di ba si Bongbong Marcos? Ikaw dapat yung nandoon kasi ikaw yung panganay, ikaw babae. Dapat ikaw yung nag-escort, umalalay doon sa mama ninyo. Di ba si Bongbong Marcos ang nandoon? Umaalalay doon sa mama ninyo kasi ikaw nasaan ka? Nagbabakasyon ka sa Morocco, di ba? O kaya nga nagkakilala ang Liza Araneta at saka yung Bongbong Marcos doon sa New York. Dahil doon sa pag-a-attend nung, uh, ni Bongbong doon sa kaso nung Madam Imelda, di ba? Wala ka eh. Bumalik ka lang yata nung namatay na si Apo Lakay eh. Yung mga last moments ni Apo Lakay sa ospital, sino ang nasa tabi niya? Ikaw ba? Si Bongbong Marcos ang nandun. Siya ang hinabilinan. Oh, di ba? Kay Bongbong Marcos inihabili ng inyong ama ang Pilipinas. Oh. Tapos sasabihin mo, ikaw yung tinrain? Maaring tinrain ka directly dahil nung panahon yan, nagpa-party-party lang si Bongbong. Eh, siyempre, bata yun eh. Ganun siyang personality. Gusto niya mag-enjoy ng buhay. Enjoyin niya yung buhay kasi darating ang panahon, siya ang papalit dun sa tatay niya. Tatay niyo. Dadaanin niya yung mga problemang ganyan ng pagiging pangulo. Siyempre natural. Teenager, bata. Siyempre mag-enjoy. In-enjoy lang niya yung kabataan niya. What's wrong with that? O ngayon, di ba tapos na yung enjoyment niya? O di ba matino nang nagtatrabaho? Sinusundan yung turo ng kanyang ama. Kung talagang ikaw ang tinrain ni Apo Lakay, ba't wala ka sa tabi niya? Naka, alam niyo mga kababayan, ako'y takang-taka dito sa ginawa ni Imee Marcos. Doon sa panahon nang sila ay uh, In-expel sa bansa natin. Noong mga panahong yon, may sakit pa yung, may sakit yung Apo Lakay, yung tatay nila. Tapos ganun ang sinasuffer niya na kahihiyan, sama ng loob. Sama ng loob sa mga nagtraidor, sama ng loob na pagkakapalayas na dating siya ang Pangulo. May sakit, malubhang sakit, nadidepress. Di ba dapat inaalalayan niya nung, nung mga anak? Eh, nasaan, saan nagpunta? Di ba? Eh, si Bongbong Marcos ang nandun. My goodness. Tapos ngayon, kapal naman ang mukha mo sabihin na ikaw yung, ikaw, maaring ikaw ang tinrain. Pero, since wala ka nung mga huling, huling sandali, kay Bongbong Marcos inihabilin yung pagbabalik Malacanang. Mga kababayan, tama, hindi? Tsaka siya yung lalaki. Tsaka siya yung mabait. Tingnan mo, sino ba ang may puso? Sino ba ang may puso para sa bayan? Si Bongbong ba o si Imee? Alam natin kung anong ginagawa ni Imee ngayon. Lahat kinukontra. Pati yung uh, charter change. Kontra ng kontra. Hindi na iniisip yung para sa bayan. Basta siya iniisip, gusto niya mag-grandstanding. Magbabida. Nakakaloka. Bidang-bida. O di napahiya ka, di ba? Ikaw pala yung, ikaw pala yung tatanga-tanga, pumirma ka sa, sa isang dokumento na hindi mo binabasa. Tapos bintang ka ng bintang. Ikaw pala yung may mali. Yun lang Imee Marcos na pagkampi mo sa Duterte na isang pro-China, isang drug lord, mamamatay tao. Hustong rason na. Tapos ayaw mong papasukin ng I C C. Ipinagtatanggol mo yung mamamatay tao. Wala kang puso. Mga kababayan, tama, mali? Walang puso sa mga biktima. Ang puso niya nasa kriminal. Walang puso para sa bayan. Ang puso niya nasa kalaban ng bayan. Kung si Bongbong Marcos ayaw matanggalan, mabawasan ng even a square inch of our territory. Itong si Imee Marcos na pro-China, who knows?
Grupo siya ni Duterte. E di ang utak niya parehong ng Duterte. Ipamimigay sa China. Dahil kontra siya sa Amerika eh. Kontra ka sa Amerika, pro-China ka. Pro-China ka, kontra ka sa Amerika. Sino ba ang may puso para sa Pilipino, mga kababayan? Kayo na ang sumagot. Nagsalita na ako eh. This is my opinion. What's yours? Diba? Nakakaloka! Peace.